Hello mga kababayan. So guys, bago na ang ating PNP chief ngayon sa katauhan ni Police Major General Rommel Francisco Marbil. So malaking hamon to sa kapulisan, no, sa kanyang liderato kung paano mahuhuli itong sila Quiboloy, no, na ngayon ay missing in action na, di ba? Tapos kung paano rin mahuhuli si Bantag na ito palang si Zulueta na kasamahan niya, no, yung kanyang co-mastermind kasi pareho silang masterminds, no. Eh, nandiyan lang pala sa Bataan. Tapos, dyan na nga namatay, no. Tapos, ang sabi, eh, heart attack. Pero sana magkaroon ng private autopsy para malaman kung ito ba talaga ay namatay sa heart attack o sadya lang talagang sinupot na naman ni Bantag, di ba? So, yung sanang hindi nagampanan ng dati nating PNP chief na si General Benjamin Acorda, sana sa kapanahunan, no, at sa termino nitong ating bagong PNP chief na si General Marbil, eh mahuli na tong mga walang hiyang to na si Bantag, no, na siya mismo ang pinaka mastermind talaga kasi siya talaga yung topic, no, ng mga isiniwalat ni Percylapid. Tapos, ang naghanap lang, no, inutusan niya maghanap ng papatay talaga, eh itong si Zulueta. Pero dahil patay na to, wala nang masasabi pa, no, wala nang mahihita. At saka kasi, ito lang ang link, no, para masabi mong si Bantag ay may link dun sa mga inutusan ni Zulueta na patayin si Percy Lapid. Ngayon ay lumalabas na si Bantag kasi parang iniisip niya, medyo hihina ang kaso kasi wala na yung naglilink sa kanya dito sa mga nagsagawa ng krimen kay Percy Lapid, no? Kaya visible na visible tong si Bantag. So guys, alam nyo, ang mga to, kagaya ni Quiboloy at saka ni Bantag, wala tong respeto sa ating mga batas kasi hindi sila mahuli-huli eh. So, maliit lang ang tingin nila sa kapulisan. Tapos, hindi ko naman sinasabing totoo, pero may posibilidad, no, na nababayaran nila ang mga kapulisan na maaaring nasa paligid lang nila. Baka sila may payroll dun sa mga alagad ng batas na nasa paligid nila para maiwasan nila ang pag-aresto sa kanila. Kasi katakataka na ang laki naman ng intelligence fund, no, ng ating Office of the President, no. Dapat ito ginagastosan talaga ng presidente to eh. Dahil ito, kaya ito Mababa ang tingin kay President Marcos, no? Kasi nagagawa nila yung gusto nila magpagala-gala, magpatago-tago. Hindi sila saswak sa mga selda kung saan sila dapat mapunta. So, kumbaga man, kung ako presidente, yung intelligence fund ko, gagamitin ko para mahunting tong mga to eh. Kasi sa isang lipunan, kaya nga tayo may mga tinatawag na mga punishment sa mga crimes, no? Yung mga penalties, di ba? Kasi sila yung mga nakagawa ng kamalian sa mga kapwa nila, labag sa batas, labag sa lipunan. So, dapat talaga sila maparusahan. Kita nyo, wala silang respeto. Si Bantag nagpapa-interview pa dito sa SMNI, di ba? Although nakatakip ang muka. Tapos si Quiboloy naman, pagka natahimik, magprapralala, maglalabas ng video, maghahamon, hulihin nyo ko. Pero lumalabas hanggang dun sa panahon talaga ni General PNP Chief General Acorda, naging inutil ang ating mga kapulisan para huntingin ng mga to at mahuli. Pero sa panahon naman ngayon, sana ibahin na ni PNP Chief, ng bagong PNP Chief natin na si Police Major General Marbil, no? Na siya mismo ang pursige sa mga tauhan niya paano mahuli ang mga to. Kumbaga, dahil siya ang naluklok dyan bilang pinaka pinuno ng PNP, pwede niya talagang mitingin ng mga yan eh, di ba? Tapos magsagawa sila yung mga intelligence nila kung paano at saan ba itong mga naglulungga. Nang sa gayon, mahuli-huli itong mga to, di ba? At kailangan naman talaga dahil kita nyo, ang baba tuloy ng ratings ni President BBM. Kasi lumalabas na itong mga pinaka number one most wanted sa lipunan, no, na mapepera, si Quiboloy at si Bantag, ay talagang walang magawa ang ating batas para mahuli sila. So dahil nailagay na dyan si PNP Chief Marbil, no, sana yung hindi nagawa ng sinundan niya, no, na si PNP Chief Acorda, sana sa panahon niya siya ang gumawa noon. So malaking hamon talaga sa kanya to kung paano mahuhuli tong dalawang walang hiya na to. At sana itong si Teves naman, maasikaso na, diba, ng DOJ kung paano mapapabalik dito sa Pilipinas. Nang sa gayon ay harapin niya rin ang kaso ng pagpatay kay Governor Degamo.
So, ang sinasabi ko, si PNP Chief General Marbil, eh hindi dyan nalagay, no? Dahil lang sa parang pinili lang siya ng ano, presidente natin. Alam nyo guys, pag tayo nilalagay ng Diyos sa isang posisyon na mataas, o napunta tayo sa isang posisyon na mataas, lagi nating tatandaan, no, ang Diyos ang naglagay sa atin sa ano na yon, posisyon na yon. Tapos, kailangan kung ano man ang ano, hamon ng posisyon na yon, dahil mataas nga ang posisyon na yon, mas malaki ang hamon para gampanan natin. So, dapat gampanan. Hindi yung winish mo lang yung title, di ba? Hindi ko na sinasabing ganun si General Marbil. Ang sinasabi ko lang, dahil siya yung pinaka-PNP chief, sa liderato niya nakasalalay kung paano mahuhuli tong ano, si Bantag at saka si ano, Quiboloy. Na sana basbasan, pagpalain siya ng Panginoon na sa panahon niya, mapakita niya ang liderato niya na itong dalawang makapangyarihan at mapepera na ano, most wanted ng Pilipinas na si Bantag at si Quiboloy ay nahanap nila, naipakulong nila dahil yun ang nararapat sa dalawang to. So ayun lang guys, ipag-pray din natin na sa leadership ni General Marbil, eh mahuli na tong mga to. Nang sa gayon, hindi tinutuya ng mga to ang ating mga batas, lalo na ang presidente natin si PBBM. So dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!